Hello mga kababayan, kumusta, kumusta? Kumusta, kumusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Alam niyo mga kababayan, masasabihin ako sa inyo. Talagang ano mga kababayan, mahal na mahal na mahal na niya talaga ako. Hindi niya talaga ako iniiwan. Ilang taon na kami nagsasama, hindi niya talaga ako iniiwan. Ewan ko sa kanya, ba't niya mahal na mahal ako? Ba't niya mahal na mahal ako? Hindi ko alam kung ano bang meron sa akin, ba't mahal na mahal niya ako. Alam niyo mga kababayan, sawa, sawang sawa na ako sa kanya, pagod na pagod na ako sa kanya. Pagod na pagod na ako sa sipon ko. Kaya sipon, hiwalayan mo na ako. Matagal na tayo nagsasama, sana hiwalayan mo na ako. Pagod na pagod na ako sa iyo, sipon ko. Hindi ko alam kung saan siya nanggaling. Hindi ko alam kung saan siya nanggaling, saan siya ano. Kasi araw-araw na lang ako nagsingal, singal. Nag-atsing, nag-atsing. Hindi ko alam kung saan siya nanggaling. Ewan ko, hindi ko alam kung ano bang mayroon sa akin o hindi niya talaga ako hiwalayan, hiwalayan. Diyos ko po. Ngayon nga yung boses ko ay iba yung boses ko kasi nandyan talaga siya. Hindi talaga siya mawala. Mayat mayat singal ako ng singal. Yan. Hindi niya talaga niya ako hiniwalayan. Mahal na mahal niya talaga ako. Ay, nako, sana hiniwalayan na niya ako para makapahinga ako. Diyos ko. Ay, sipon ko, layuan mo na ako. Parang awa niyo na po.